So ayan mga idol, yung technique natin dito sa ganitong cooler, yung ganitong cooler mga idol, kasi may drain kasi yan dyan mga idol, may ano yan, may gripo. Ang ginagawa kasi sa iba, kaya naka yung mga ibang gumagawa ng ice cream na ganitong cooler, kaya pagka makalabas sila, tanghalin-tanghali na, alauna, alas dos. Minsan yung iba, ilalabas na lang yung ice cream na malambot pa. Kasi ang ginagawa nila mga idol, binabawasan nila ng tubig, pinapatulo nila habang nag, ano sila, gumagawa dito. Hinayaan nila yung tubig na tumutulo. So, kapag ganun kasi mga idol, yung ice cream, yung ano natin dito, sobrang hina ng lamig. Kasi yung tubig na yon, yun yung magpapatigas sa ice cream natin kasi sobrang lamig na yon, yung tubig na yon. Kaya wag mong tanggalin. Hayaan mo siya dyan. Tulad niyan, bumababa yung yelo. So dadagdagan na lang natin yan sa gilid. Mamaya-maya, alas nuwebe trenta. Sobrang tigas na yan. Yan dapat. Kasi napapansin ko yung iba, kaya ang tagal nila makalabas. Ang tagal tumigas yung ice cream. Kasi hinayaan nilang tumutulo yung tubig. Tinatanggalan nila ng o yung gripo, tinatanggalan nila ng sungsong. May sungsong yun eh. May sunsun ba? Para di tumulo. Kasi pag hindi nila tanggalan, tumataas yung ano, tumataas yung tubo. Tulad sa akin mga idol, oh, hindi tumataas yung tubo. Hindi umangat kahit hindi ko tinatanggalan ng tubig. So maraming tubig na yan sa ilalim. Hindi ko tatanggalin yan kasi yan yung magpapatigas sa ice cream ko mamaya. So, yung, yung tubig na yan, sobrang lamig na yan. So pag tinanggal mo yan, tapos magdagdag ka ng yelo, dagdag ng yelo. Napaka dami mong yelo na magastos, tsaka asin. Yan, diretsuhan na lang. Mamaya, maya, dadagdagan natin ng yelo dyan sa gilid. Yan, ikot. Tapos asin. Mabilis tumigas yan. Yun oh, creamy-creamy na nga yung ice cream natin oh. Hindi pa tapos hinalo. Pero wala na, parang patigas na siya. Dahil sa tubig yan, na hindi ko tinatanggal simula kanina. Oh. Yan. Walang tumutulo yan. Okay. Ito mas marami kasi avocado. Dumadami yung avocado eh.
Hmm. Yan. Yun, nakikita ko na yung tubig, oh. So pag tatagalin ko yung tubig na yan, ang dami ko na namang yelo na ilalagay dyan. Diba? Ang dami na namang yelo natin ilalagay kasi bababa na yung ano yan, yung mga yelo na yan, bababa na yan. So wala na. Ang dami mo ng gasto. Yung yelo natin, konti na lang ilalagay natin dyan sa taas. Sobrang lamig yung tubig na yan dyan. Kaya huwag yung tatanggalin. Hmm. Mamaya, pakita ko niyo sa inyo. Sobrang tigas na ito mamaya. Pahingahan ka lang konti yan. Lalo na pag natakpan yan. Madadagdagan ng yelo yan. Pagkabilis yan. Yo, bigas niya ang gilid eh. Maganda kasi itong mga cooler na ganito kasi ano talaga siya, yung lamig niya, nasa loob lang talaga. Walang singaw. So pag bubuksan mo yung ano doon, drain, yung gripo, eh may singaw na siya. Yung lamig niya, lalabas na. Yung tubig tutulo na siya. Oh. Kaya matagal matigas yung ice cream nila. Minsan yung iba, paglabas niyan, pag may bibili, kawawa. Kukunin yung malambot lang talaga. Wala ang, wala ang ano eh, wala magawa eh. No choice eh, kundi bibinta yung malambot eh, na ice cream. So napakaliit ng ano, kita. Ang matigas yun, yung nasa ilalim pa. Yung level ng tubig, kung may tubig. Haluin pa natin para pinong-pino yung ice cream. So ayun mga idol, so daragdagan na natin ang ano yan, yelo at asin. Yan sa gilid. Yan, tinatakpan na natin. So meron pa tayong dalawang kilo ng asin na natira. Iubos natin yan.
So yung space dito sa kilid, yung so yung space dito sa kilid mga idol, sakto lang. Ah, kagaya lang doon sa luma kong cooler. Ah, mas maganda kasi pag malaki yung space kasi marami tayong yelo mailagay, mas mabilis yung tumigas yung ice cream natin. Pagka masikip kasi, sobrang sikip, sobrang maliit lang yung space. So talagang ano, matagal siyang tumigas. Matagal tumigas yung ice cream. So, so hindi ko babawasan ng tubig yan mga idol. Hindi ko babawasan ng tubig. Yung iba kasi talagang ano eh, tinatanggalan nila ng tubig. Diba, pagkatapos nilang anuhin, pagka dumami yung tubig dyan, tinatanggal nila. Tapos palitan na naman ng panibagong yelo. Napaka ano mo, napakadaming yelo na malalagay pagka ganun. Sa atin dito, diretso na yan. Ha? Tansanin mo lang konti yan. Yung tubig dyan sa ilalim mga idol, kahit maghapon, magdamag pa yan, sobrang lamig yan. Yan yung magpapatigas sa ice cream natin. Ah, ah. Yung yelo natin, ay yung, yung tubo natin, kahit gaano kadami na yung tubig dyan, ayun, yung tubig na yan, oh. Hindi siya umaangat. Iniipit natin yan mga idol, iniipit natin. Iipitin natin. Kasi yung cooler natin, hindi natin pwedeng ano yan, pakuan. Wala tayong pwedeng pakuan dyan. So, kasi pag pako-pako tayo, tulad ng unang cooler ko, yan yung magkus ng sira ng karo natin, yung cooler natin, yung mga pako-pako na yan. Ito, walang kahoy ito mga idol. Wala kang pwedeng pakuan dyan. Hmm. Mamaya-maya, tigas na yan. Sigurado. Sinadya ko talaga na ganito yung cooler na ipapagawa ko mga idol. Yung tatluhan. Kasi nga, medyo maliit lang yung tubo, yung tube. Kumpara dun sa dalawahan. Kasi pag dalawahan kasi, dun kasi mangyayari yung ice cream na matagal na talagang tumigas. Lalong-lalo na sa gitna. Tapos lalo na pag punuin mo talaga.
Oo. Okay lang kung kunti kasi igilid-gilid mo yun. Dito sa gilid. Pero pag punuin mo yung tubo, talaga matagal talaga mag- Medyo tipid ako ng yelo dito. Kasi yung isang cooler ko, mga sixty-five, mga ganon. Ito ano lang, mga fifty. fifty lang talaga. Sanay lang natin yung kunti yan. Huwag na natin pipresahin kasi yung iniipit natin doon, pag pipresahin natin yan, na ano yon, tumatabingi. So pag tumatabingi yon, natatanggal. Oh. Ano, matik na, taas na yung tubo dyan. Dandahan lang. Itong paggawa ng ice cream, idol, hindi ito basta-basta. Hindi yung gumagawa ka lang ng ice cream, uh, porkit ice cream, gumagawa ka, yun na yun. Dapat may ano din to. May sariling utak din to mga idol. Kasi pagka baguhan ka talagang gumagawa ng ice cream, tulad nitong mga ice cream na ganito, talaga mangangapa ka talaga. Hindi mo talaga makukuha yung mga perfect yung proseso na ano, talagang maganda. Quality. Lalo na to kay mano-mano. Ako. Pag hindi ka marunong magbatil nito, hindi, hindi dadami yung ice cream mo. Walang tanggalan ng tubig. Yan yung magpapatigas sa ice cream natin, yung tubig dyan, sobrang lamig yan. Kala kasi ng iba, yung tubig walang kwenta. <laughs> Hindi nila alam, yan yung pinakamalamig dyan. Subukan mong, subukan mo isawsaw yung kamay mo dyan. Ito mga idol, yung yelo na yan, lagyan natin asin. Isubsob mo yung kamay mo dyan, hindi ganong maano yan. Pero doon sa may tubig, doon mo isubsob. Tingnan natin kung hindi ka <laughs> hindi ka aray. Sobrang lamig. Nangungurinti yan. Okay, takpan na natin mga idol. Yan. fifteen minutes. Tigas na yan.